Ang isyu ng oil at gas drilling sa West Philippine Sea, partikular sa bahagi ng Palawan, ay muling lumalakas at nagiging sentro ng diskusyon dahil sa patuloy na pagtaas ng pangangailangan ng Pilipinas para sa enerhiya at seguridad. Sa loob ng maraming taon, umaasa ang bansa sa imported fuel na nagdudulot ng bigat sa ekonomiya at nagpapalakas sa panganib kapag may global crisis. Kaya naman nang ipahayag ng gobyerno na muling bubuksan at pag-aaralan ang mas agresibong exploration sa W P S, marami ang nakakita rito bilang tanda ng mas matapang at malinaw na hakbang ng bansa para protektahan ang sariling karapatan at yaman. Para sa Pilipinas, ang ganitong desisyon ay hindi lamang usapin ng ekonomiya kundi isang pahayag din ng pambansang soberanya, lalo na sa harap ng patuloy na panggigipit mula sa China. Sa rehiyong ito, matagal nang alam ng mga eksperto na malaki ang potensyal ng langis at natural gas na makatutulong sa energy supply ng bansa sa loob ng dekada. Ang Malampaya Field ay patunay na kayang magdala ng malaking benepisyo ang offshore energy sources kung mapapangalagaan at mapapalaki pa. Ngunit ang problema, habang humihina ang produksyon ng Malampaya, lumalaki ang pangangailangan para sa bagong mapagkukunan. Ito ang dahilan kung bakit handang gumastos at magpursige ang Pilipinas upang ipagpatuloy ang exploration, kahit pa may kasamang banta ng tensyon at harassment mula sa Chinese vessels. Sa pananaw ng marami, oras na para tumayo ang bansa at ipaglaban ang karapatan na makabigyan ng mas matatag na kinabukasan sa enerhiya. Kasabay nito, naniniwala ang mga eksperto sa defense at geopolitics na ang Estados Unidos ay lubusang nakasuporta sa hakbang ng Pilipinas, lalo na sa usapin ng freedom of navigation at karapatan sa exclusive economic zone. Hindi ito dahil lamang sa alyansa, kundi dahil alam ng Washington na ang pag-angat ng Pilipinas bilang energy secure nation ay makapagbibigay ng mas malaking katatagan sa rehiyon. Kapag nagtagumpay ang oil at gas development, mas malakas at mas independent ang Pilipinas, at mas mahirap para sa China na makapagsagawa ng intimidasyon. Sa panig naman ng China, malinaw na hindi nila gustong magkaroon ng anumang aktibidad ang Pilipinas sa lugar na kanilang inaangkin. Tila mas kinakabahan sila kapag kasama sa equation ang Estados Unidos, dahil anumang paggalaw ng Pilipinas na may kasamang suporta ng U S ay mas mahirap nilang pigilan o kontrolin. Sa pagdating pa lamang ng ilang U S surveillance aircraft, joint patrols, at intelligence sharing, mas lalo pang tumaas ang pag-aalala ng Beijing. Ang China ay kilalang ayaw sa ideya na may malaking papel ang Amerika sa South China Sea. Sa kanilang pananaw, ang pagpasok ng U S ay hadlang sa kanilang estratehikong plano sa rehiyon. Kaya naman ang usapin ng oil at gas exploration ay lumalampas na sa ekonomiya, ito ay nagiging geopolitical flashpoint.
Tila mas malinaw na ngayon na anumang proyekto ng Pilipinas na may kinalaman sa W P S ay agad na nagiging target ng panggigipit ng China, subalit hindi na ito tulad noon na halos walang lumalaban. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay mas vocal, mas kumpiyansa, at mas nakatayo kasama ang mga kaalyado. Isang malaking dahilan ng newfound confidence ng bansa ay ang tuloy-tuloy na modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Hindi ito agarang magpapantay sa lakas ng China, ngunit nagdudulot ito ng mas mataas na deterrence. Ang pinakahuling halimbawa nito ay ang pagdating ng karagdagang limang S seventy I Black Hawk helicopter sa Clark Air Base, isang pag-upgrade na napakahalaga para sa mobility, disaster response, at maging sa defense readiness ng bansa. Ang Black Hawk ay naging backbone ng air mobility ng A F P, at ang karagdagang units ay nagpapakita ng seryosong pagtutok ng bansa sa capability building. Sa gitna ng mga kaguluhan sa rehiyon, ang bawat dagdag na asset ay nagpapalakas sa puwersa at kumpiyansa ng militar sa pagharap sa mga hamon. Maraming analysts ang nagsasabi na ang pagdating ng mga Black Hawk na ito ay hindi lamang simpleng procurement, kundi bahagi ng mas malawak na preparasyon para sa anumang sitwasyon sa W P S. Sa panahon ngayon, ang isang bansa ay hindi lamang dapat may barko at eroplano, kailangan din ng mabilis na transport capability upang maghatid ng tropa, supplies, at kagamitan sa anumang bahagi ng bansa. Ang Pilipinas ay isang archipelago, kaya ang speed at flexibility ay pangunahing sandata upang magkaroon ng strategic advantage. Sa ganitong konteksto, ang Black Hawk ay hindi lamang helicopter, ito ay simbolo ng patuloy na pag-angat ng kakayahan ng A F P. Habang tumitindi ang presensya ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, hindi rin matatawaran ang halaga ng air mobility para sa monitoring at response. Sa panahon ng maritime incidents, mahalaga ang mabilis na pag-mobilize ng personnel at equipment. Sa pagtutulungan ng Philippine Air Force at Philippine Navy, mas nagiging epektibo ang mga patrol at maritime domain awareness operations. Ito ay nagbibigay ng mas malakas na signal sa China na hindi basta-basta na lamang makakagawa ng intimidations ng walang instant response mula sa Pilipinas. Samantala, sa lokal na komunidad sa Palawan, maraming residente at negosyo ang umaasa na ang posibleng pag-usad ng oil at gas projects ay magbubukas ng mga trabaho, karagdagang kita para sa probinsya, at mas mabilis na pag-unlad. Sa kabila nito, may pangamba rin dahil sa posibleng pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Subalit karamihan ay naniniwala na hindi dapat umatras ang bansa lalo na kung ito ay usapin ng karapatan at kabuhayan.
Mahalagang balansehin ang development, environmental protection, at national security. Ito ang hamon para sa gobyerno, ang tiyakin na ang bawat hakbang ay may transparency, accountability, at malinaw na proteksyon para sa mga Pilipino. Sa global stage, napapansin ng iba pang bansa ang pagtaas ng assertiveness ng Pilipinas. Ang dating tahimik at maingat na Pilipinas ay unti-unti nang nagiging mas proactive at mas vocal sa pagprotekta sa sarili. Nakikita rin ng mga allies tulad ng Japan, Australia, at European countries na ang Pilipinas ay naghahanap ng mas matibay na relasyon at mas epektibong patakaran para sa regional stability. Ang oil at gas exploration ay bahagi nito. Kapag matatag ang energy supply ng Pilipinas, mas malakas ang ekonomiya, at mas may kakayahang pondohan ang sarili nitong depensa. Sa kabilang panig, maaaring patuloy na magpakita ng protesta ang China. Malamang na magpadala sila ng Coast Guard vessels, militia ships, at maging mga intimidatory tactics. Ngunit kung ikukumpara sa mga nakaraang taon, mas mahusay na ngayon ang paghawak ng Pilipinas sa mga ganitong insidente. Mas malinaw ang documentation, mas mabilis ang diplomatic actions, at mas masinsin ang pag-uulat sa international community. Ito ang nagiging sandata ng bansa laban sa mas malaking kapangyarihan, ang katotohanan, batas, at suporta mula sa mundo. Habang nagpapatuloy ang lahat ng ito, malinaw na ang Pilipinas ay nasa yugto ng malaking pagbabago. Ang pagpupursige sa oil at gas exploration sa W P S ay simbolo ng pagharap sa kinabukasan ng may tapang at determinasyon. Ang pagdating ng mga Black Hawk ay nagpapakita ng tuloy-tuloy na modernisasyon at paghahanda. At ang suporta mula sa Amerika ay nagpapatibay sa katayuan ng bansa sa gitna ng tumitinding kompetisyon sa Indo-Pacific. Kahit malayo pa ang final outcome, isang bagay ang nagiging malinaw: ang Pilipinas ay hindi na ang bansang madaling paikutan. Ito ay tumatayo, lumalaban, at unti-unting lumalakas bilang isang bansa na may pinaglalaban ang karapatan, ang seguridad, at ang kinabukasan ng sambayanang Pilipino.